Ang hiling lang natin ay magkaroon ng patas na hustisya at patas na pagdinig dito. Hindi yung uh, mag maghari na naman yung kapangyarihan at pera.
Oo.
Pero uh, tayo na nga, no? Medyo masalimuot ito para sa pamilya ni Congressman, dating Congressman na uh, Arnie Teves, dahil nga, eh, uh, bukod sa nakakulong siya ngayon, uh, doon kasi sa ano eh, sa Timor-Leste, parang nasa bahay lang siya, no? May nakakalabas siya kahit papaano. Dito, medyo hindi na muna siya makakalabas-labas at uh, syempre nasa under uh, siya ng watch ng N B I. Uh, nagtaka nga ako kung bakit sa Bilibid eh. Kasi ang dinadala sa Bilibid, yung mga sentensyado na.
Hmm.
Yun pala, ito ay detention center ng N B I.
Oo nga.
May detention center pala ang N B I dyan. So now at least, uh, now malinaw na po sa atin. At uh, tama lang naman na matapos na ito para uh, lahat ng tao ay maliwanagan at malaman kung sino talaga ang may kasalanan. Ako nakikita ko kay, kay Arnie Teves, parang yung sinasabi niya, my conscience is clear. At uh, hindi ko naman sinasabi na wala siyang kasalanan, pero sa akin lang, eh, parang ano siya eh, parang inosente. Kasi the fact na gusto niyang madaliin, madaliin itong uh, kaso, alam niya sa sarili niya na wala siyang ginawang masama.
Mm.
Kaya, kaya nga gusto niyang madali, madaliin eh.
Mm.
Sa kagandahan naman dito, may mga kondisyones din pala yung Timor-Leste na hindi siya po pwedeng sentensyahan ng parusang kamatayan at uh, kung yung, yung iba pa na pumapabor din sa pamilya ni Teves at maging kay Congressman uh, Teves mismo. At nakikita ko naman, tanggap na rin naman niya yung uh, kanyang uh, kapalaran na hindi, hindi mo rin kasi po pwedeng taguan habang buhay yung kinaharap mo, it's either totoo o hindi. Kailangan matapos eh.
Mm.
Kailangan mabigyan ng kalinawan at ito na ang pagkakataon na ito. At para sana ang hiling lang natin ay magkaroon ng patas na hustisya at patas na pagdinig dito. Hindi yung uh, mag maghari na naman yung kapangyarihan at pera.
Oo.
Pero sa tingin ko naman, hindi naman papayag itong mga defense uh, support system, mga defense ni uh, uh, Congressman Teves na sila ay mag magrabyado. Matatalino naman ito at uh, siguradong-sigurado ako na fair and square ang laban dito. Mm. Partner Ajay.
Mm, lalo na si ano, si Attorney Topacio, grabe din 'yan, di ba?
Oo. Oo.
Matindi yan. Tsaka, alam mo partner, ano, kidding aside, no?
Oo. Mm.
Dahil siguro sa pasayaw-sayaw niya, ang bilis ng pangyayari, biruin mo, saglit lang, binalita, kinuha siya, tapos inuwi na agad dito.
Mm.
Ang bilis eh.
Mm. Mm.
Siguro pikon na pikon talaga yung <laughs> si ano, si si Remulla dahil sinayaw-sayawan siya noon eh, di ba?
Si, si Remulla? Oo. Oo.
Inasar-asar siya. <laughs> Kaya pikon na pikon, kaya hanggang ngayon talagang diniin niya.
<laughs>
Tapos, eto partner, nakikita mo sa, hindi mo talaga matatago sa mata eh.
Oo.
Hindi ko na, hindi naman natin sinasabi na si Teves eh walang kasalanan.
Oo eh.
Hindi natin sinasabi yan mga partner eh. Ah, pero kita mo dun sa mata niya na talagang ano siya eh, sinsero eh.
Mm.
Kasi alam nyo, kahit na pag nagsisinungaling, tignan nyo sa mata, alam mo na kagad eh.
Oo.
Tapos, ah, yun nga, ang mang, ang maganda nat, ang ano, ang gusto nating mangyari dito, eh dumaan sa due process. Due process pa rin.
Yes.
Huwag nating ano, sana hindi politikahin, pero malamang gagawin nila yan dahil sila nga ang namumuno, eh at least nandyan si Attorney Topacio na mag, uh, ano, magtatanggol dito kay Teves. Yun lang. Ang hiling lang natin, dumaan sa due process, huwag politikahin at uh, maging mabilis, huwag patagalin. Alam nyo naman dito sa atin, pag ano, eh pinapatagal talaga yan, dinidelay ng dinidelay yan. Talagang gigipitin at gigipitin pag hindi ka trip, di ba?
Unless may, unless may under the table ka.
Oo, oh, yan, yan, yan ang mahirap, no?
<laughs> Oo.
Pag wala kang pera, talo ka talaga.
Oo. Oo.
<laughs>
Eh sa akin naman, partner, nung, naki, na, nung nalaman natin na nandun sa Bureau of Immigration na, ibig sabihin kasi pag nasa Bureau of Immigration ka, ibig sabihin nasa airport ka.
Mm. Oo.
Oo. Eh, easy access na yun eh. Hihilahin ka na lang papuntang aeroplano, eh di balik ka na sa Pilipinas. Doon pa lang, inaasahan na natin na si Arnie Teves ay maibabalik na. Nung araw na, na nga yun, inaasahan na natin eh.
Mm.
Pero ano, lumipas, lumipas pa pala ang twenty-four oras. At ayan, nandito na nga siya, partner. At uh, sa akin, no, uh, kung matatandaan natin, yung mga testigo, tumistigo laban kay Arnie Teves, siguro mga lima ata yun, if I'm not mistaken, five or eight persons na tumistigo laban sa kanya ay nag-withdraw.
Mm.
Ibig sabihin, binaw- binawi yung kanilang sinumpaang salaysay at uh, uh, binabawi yung sinabi nila laban kay Arnie Teves. So, katulad ng mga narinig, narinig natin kanina, my conscience is clear. I am a very honest and sincere pers- uh, person. I will remain consistent even in our pleadings in court. My concern is my life and my security.
Mm.
And even before, partner, no, ang concern naman talaga ni Arnie Teves, eh, kung Arnie, Arnie Teves, ang kaligtasan niya, yung buhay niya.
Oo.
Kaya nga siya lumipad papuntang uh, Timor-Leste. Kasi dito, delikado talaga ang buhay.
Mm.
Kung alam mo, yung uh, uh, kalakaran ng pamulit, pamumulitika dito sa Pilipinas, ay uh, talaga namang ikaw ay lilipad kasi talagang dudurugin ka, lalo-lalo na yung the way uh, the administration ngayon, kung uh, paano nila i-handle ang mga problema sa bansa at kung paano nila i-handle ang kritiko.
Mm.
Oo, talagang ikaw ay aalis ka talaga sa bansa mo, katulad ng ginawa ni Arnie Teves na talaga namang valid naman talaga yung reason. But para sa akin, katulad ng sinabi ni Attorney Topacio, asahan natin na mayroong malakas na depensa, ah, malakas at uh, malakas din ang mga ebidensya at depensa la, uh, nitong uh, kampo ni Attorney uh, Topacio at ni uh, Congressman Arnie Teves. So, let's hope for the best sa kaso na ito at uh, sana manaig ang katotohanan at lumabas yung tunay na nangyari at makulong yung tunay na may kasalanan at mailigtas naman, siyempre, yung napagbintangan lang, kung sino man na napagbintangan at nadawit, uh, uh, yun lang naman ang gusto natin mangyari dito, partner.
Mm.
Kasi Ah, sa ano ngayon eh, parang wala nang nasusunod sa batas. Sana kahit man lang dito, mag-umpisa kay Teves and so, so on and so forth, maging ah, pantay at patas ang hustisya sa Pilipinas. Partner, may dadagdag ka?
Oo. Isa lang naman ang ano dyan, isa lang naman talaga ang parang issue dyan eh, yung mga pasugalan dyan sa ano.
Oo. Oo. Ah, oo.
'Di ba? Kasi kung na, hindi naman natin maipagkakaila, talagang maraming ano diyan, maraming pasugalan niya si Teves. Eh, syempre kalaban nila eh ang mga Degamo.
Ah. Oo.
So, di siguro siya matalo, di umano.
Oo.
Kaya tinrabaho. Pero hindi natin sigurado yan ha, na papatunayan pa yan ng korte.
Oo.
Ayun lang, ang gusto lang talaga natin is a due process. Kasi eto nga eh, sa Pilipinas nga eh, talagang pag sinabi ng isa, yun na eh. Wala ka nang ano eh, wala ka nang magagawa eh.
Oo.
Papa, ano ka na, ikukulong ka na. Kahit hindi sa'yo, sa'yo nakapangalan yung warrant, uhulihin ka.
Yes. Yes.
Kahit wala sa due process, papatapong ka sa dahig, di ba? Eh eto, etong panahon na to, eh patunayan nyo na may batas pa rin tayo dito sa Pilipinas.
Yes.
Huwag nating ano, huwag nyong pakita sa amin, sa aming mga Pilipino, na kayo na ang batas, kayo na ang nasusunod.
Oo. Alam niyo, alam ko naman yung ano eh. Ah, um, ang pinag, pinag-umpisahan nito eh. Ngayon, ma- makikita mo, makikita mo yung ah, series of events kasi ito dati mga Dimo- Digano, Degamo, no?
Mm.
Itong si Janice Degamo, galit na galit ito kay Teves dati dahil sa, sa sugal.
Mm.
Ayaw daw nila ng sugal diyan sa Negros.
Oo.
Pero nung nawala si Teves, sila na yung nag-manage ng mga sugal, di ba?
Sila na ang namu- <laughs>
So doon pala makikita mo na kung saan patungo, kung saan nag-umpisa, kung ano talaga yung rason, kung ano yung ah, ah, dahilan. Kung ano yung dahilan kung bakit nangyayari ito kay Teves, na talagang napagkaisahan at alam naman natin itong ah, ah, mga Degamo ay talagang ang leaning nito ay dito sa kasalukuyan nating administrasyon.
Oo, syempre. Alam, kitang-kita natin yan, partner.
Oo.
<laughs>